Panibagong update na naman, naintriga ang mga supporters sa bagong vlog ni Kim Chiu. May suot kasi itong mamahalin na relo. Todo flex ang actress kaya maraming nagsasabi na tila regalo daw umano ito ni Paulo Avelino. Hindi naman malabong mangyari dahil bukod sa napakasweet nila sa isa't isa ay panay bigayan din sila ng regalo. Especially itong si Paulo na palaging nai-spoil ang actress, which is deserve na deserve naman niya. Ito nga ang ilang komento. Kung regalo man iyan ni Paulo, hindi na ako magugulat. Sobrang galante at pinaparamdam talaga na espesyal si Kim Chiu. Simula noong magkabutihan sila. Panigurado may say ang mga haters dyan. Hindi naman nabago yan kapag may mga inilalabas ang KimPau. Kung tayo mga fans ay kilig na kilig, sila naman ay todo panira at lumalabas ang pagiging winner. Pero ito lang ang masasabi namin. In love na sa isa't isa ang KimPau. Kitang-kita naman, wala nang makakapigil. Happy sila in real life. Balance na balance sa kanilang work din. Ayon pa sa isang komento, the best talaga mag-alaga si Kimi. Lalo na itong si Paulo. Prinsesa ang turing, sobrang expensive kaya ng watch na suot niya. Kilig kami talaga lahat sa patuloy na pagmamahal na ipinapakita nito ni Paulo Avelino. Nawa, hanggang forever, hindi na sila maghiwalay pa. Anong sa inyo rito sa panibagong update pa naman?